Dito tayo ngayon sa San Andres ito, Barangay Codon. Ay, sir, um, subukan natin na i-survey yung ah, mga tinamaan ng Bagyong Pepito. Ah, uh, nyo naman yung mga bahay dito. Kinikwento sa atin, bago tumama yung bagyo, nilagyan na nila ng mga sako na may buhangin para hindi malipad yung bubong nila. So, ito San Andres, medyo malapit pa to sa Catanduanes. Dito tayo ngayon sa Barangay ah, Dariao sa Caramoran at kung makikita nyo, itong kanilang covered court na gawa ng ah, gawa sa bakal ay ah, pinatumba, pinabagsak nitong ah, Super Typhoon Pepito nang tumama dito at dumaan yung ah, ah, mata ng bagyo dito sa may Caramoran at saka sa May Pandan. Dito naman tayo ngayon sa Barangay Tubli, dito sa Caramoran. Ah, pakita ko lang sa inyo yung pag ano ng hangin. So itong Caramoran tsaka yung Pandan, ano yun, ah, dun dumaan yung mata ng ah, bagyong ah, Pepito.